Hello eighteen! Welcome back to my channel. Tumatak sa mga manonood ang mga sinasabi o mga tagline ng S B nineteen sa kanilang uh, docu-film na Pagtatag sa Netflix Philippines. Kahit maikli lamang ang mga line na to ay uh, talagang uh, tumatak sa isip at puso ng mga fans at supporters ang mga sinasabi ng S B nineteen. Ito ang sabi ni Ken Suson, isa sa mga gusto namin is to bring Filipino music in world scene and to leave a legacy. Kumbaga, pag sinabi mong P-pop, yung tatatak agad sa puso, S B nineteen yun, sila yung nagre-represent, nagre-represent ng Pilipinas. Hopefully, dadami yung artist na susunod din sa amin, magtulungan talaga para umangat yung Filipino music at Filipino culture. O di ba, hindi sila selfish ang S B nineteen. Pero ang uh, music talaga, kahit na anong language, mararamdaman mo yung sinasabi. Kahit nga, sabi ni Justin, la tara tara tara, o kahit na la tara tara, di ba, talagang wala siyang boundary pagdating sa pag-touch ng feelings ng isang tao. O di ba, yan ang sabi ni Pablo at Justin. Yung eighteen, kahit anong maging pangalan namin, talagang uh, susuportahan kami. You can say na we have the right people. Isipin mo kahit sa dami ng problema na dumaan sa amin, talagang yung mga taong hindi mawala ay ang eighteen. O di ba, mahal na mahal nila ang kanilang solid fanbase na eighteen. Heto, sabi ni Josh, ang dami niyong pinaghirapan, ang dami niyong ginawa para i-establish lahat. Ito, Pagtatag confident na kami. Ito na kami, ganito na kami, mas matatag na kami. Na hindi ko akalain na may titibag pa pala sa pagtatag na yan. Ititigil na ba lahat? Ito naman ang sabi ni Justin, kahit mapagod na yung katawan, ang importante, nag-i-enjoy sa stage, let's go, kaya natin yan. O diba talagang devoted, artistry at mahal na mahal nila ang kanilang trabaho at pag-entertain sa eighteen.